Hi guys, good morning. At yan, nakikita nyo po ako ngayon na nag-iisa na naman po ulit dahil uh, meron na naman tayong susurpresahing bata na nagkaroon na naman ng panibagong sponsors at uh, hulaan nyo kung kaninong bahay ito dati. Ito yung, yun yung magkakaroon ng sponsor ngayon. Oh, kanino? Secret. <laughs> So, puntahan natin siya at nakakatawa kasi sabi ko nga, panibagong sponsor na naman. Uh, talagang nalalapit na yung December pero yon doon na para nagkakaroon na unti-unti at uh, hindi pa nga tayo natatapos, hindi ko pa nga na-upload guys yung isang ba, uh, sinut natin na sponsor nakaraan. Meron na naman to, tapos meron na naman ulit na nag-reach out sa atin, kaya grabe, sobrang blessing para sa mga bata. At puntahan na natin siya, wag na natin patagalin. Okay.
Ayan na si nanay niya. Oh.
Mm-hmm.
<laughs>
Wala tulos lamahanan, na, natag-araw ito yan. La. Uy, dito pala si, si ay nanay, eh, Ejong, oh.
Sir.
Mm-hmm. Dito pala yung bagong bahay nila, Ejong, Rainbow.
<laughs>
May bagong pintura po, oh, galing po sa kanilang bangka. Dinala na yata nila dito sa uh, lupa. Yan. At uh, ito ba yung bahay niyo, nanay, na?
Hindi, sir. Nakibahay lang, sir.
Ay, kasi oo, nakibahay sila kasi hindi pa nga natatapos yung bahay nila doon. At bak baka naman pwedeng pumasok.
Tapos sira na po yung bahay namin.
Ay, hindi, hindi, dito, dito na lang, dito na lang, no? Hindi, joke lang. Uh, dito na lang kami guys. At uh, yun nga, nakakatuwa, wag na nating pahabain yung ano. Nakakatuwa kasi may panibagong sponsor na naman para po kay Ejong. Uh, sabi ko nga doon sa unang video natin kanina at yung na-video natin kay Bibi, hindi pa natatapos yung upload ng mga ano natin. Uh, marami na yung mga nagsulputan mga sponsors, kaya sobrang nakakatuwa dahil palapit na ng palapit yung ano Pasko. Pero yun nga, hopefully sa December ma-compute na natin lahat ng savings nila at maibigay sa kanila para meron silang pampasko. Ngayon, ah, uh, merong nagbigay kay Ejong, ayaw niyang sabihin yung kanyang pangalan, from Batangas na lang po. At uh, nagbigay sa kanya ng ano, ah, uh, five hundred pesos. Yun, nakakatawa naman. Ano, Jong? First time na naman magkaroon ng sponsor, no? Ayan, sana tuloy-tuloy na ulit, no? Kasi, guys, uh, hindi pa natatapos dito. Meron pa. May mga bata pa tayong pupuntahan sa mga susunod na araw. Ibibigay ko, ibibigay ko ito kay Ejong para uh, savings niya daw, uh, pambaon niya sa school, uh, pagka may pasukan na. Kasi ngayon guys, ano, wala pang pasok. November three yung pasukan ninyo, di ba? Yan, uh, unti-untiin mo yan hanggang sa kung saan umabot yung ano mo, yung five hundred pesos, at least malaking tulong na yan, ano. Gaano kalaking tulong yan sa iyo, Ejong, at ano masasabi mo kay ano, ma'am na nasa Batangas?
Maraming salamat po sa binigay niyong five hundred sa amin.
Yan.
Malaking tulong na po ito pambili ng makakain namin, bigas at ulam. Thank you po.
Okay. Okay, si nanay, total, nandito naman si nanay. Ano masasabi mo, nanay, sa panibagong sponsors ni Kuya Ejong? Yan.
Hi ma'am, Mag- magandang tanghali po. Maraming salamat po sa binigay niyo po na allowance ni Jong.
Hmm.
Thank you, thank you po. At saka kay sir po, thank you dahil hindi po nagsasawang tumulong sa amin.
Hindi. Okay.
Thank you, thank you po.
Oh, yan. Welcome, nanay. Ako naman, taga-abot lang ako at nakaka- natutuwa lang talaga ako na sunod-sunod ulit yung mga sponsors natin para sa mga bata. Hopefully, uh, hindi man tayo humihingi ng mga uh, cash sa kanila, sila mismo yung kusang loob na nagbibigay sa amin, kaya bini- pinapaabot ko lang po sa kanila. Uh, sana uh, mas marami pa pong blessing na dumating kay ma'am uh, from Batangas. At sabi ko nga, yung ma- marami tayong ano, aabangan mga sponsors ngayon. Uh, kay secret na lang, no? Parating na, malapit na, malapit na, tapos may nagbabalik na, sabi ko nga sa video ko, 'di ba? Uh, abang-abangan nyo na lang, marami tayong mga ano ngayon. Ngayong palapit na palapit yung Pasko. So hanggang dito na lang po yung video namin. Maraming maraming salamat, ma'am. Uh, siyempre insert ko na rin yung mga sponsors natin, na mga bigating mga sponsors natin. Yan sila ma'am, sila auntie, sila ma'am Betchay, sila ma'am Lee, yan sila uh, ma'am Aimee, sila ma'am May Oloteo, ganyan, marami pa sila. Sila ma'am Beverly, sila Tito Nolit, Tita Vilma, Ma'am Gladys, Ma'am Desa, marami pa po yung mga lahat ng mga tumulong po sa amin. Hindi ko man po maisa-isa dahil nakasulat lang talaga yung sa notebook ko. Maraming maraming salamat po dahil kayo po yung isa sa mga dahilan kung bakit nandito pa rin po kami matatag. Uh, God bless po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po. Bye-bye and God bless po.